Hello mga kachika! Welcome back to Chikka P H. Magmula nang maglabasan nga ang mga larawan ni na Donny at Belle, kuha mula sa panonood nila play na mula sa buwan, ay talaga namang umani ito ng samot-saring reaksyon ng mga netizens at marami ngang mga bashing ang natamo dito si Donny at Belle.
Sa
Maraming nagsasabi na sa larawan na ito ay tila umano sunod-sunuran si Belle kay Donny at hindi naman umano pinapansin ni Donny si Belle. Talaga namang grabe ang mga bashers na ito dahil sa isa lang larawan ay marami na nga itong mga sinasabi patungkol nga sa ating DonBelle. Ngunit nang lumabas nga ang larawan na ito ni na Donny at Belle na makikita naman na sobrang close nga at hindi naman iniwanan ni Donny si Belle ay nga nga lahat ng mga bashers. Talaga naman itong mga bashers, ang daming kuda, wala namang resibo. Samantala ay marami namang nagpapasalamat dito sa ating Donny nung nagpunta nga ito sa Davao. May tinulungan si Donny ng isang cemetery para malagyan nga ito ng toilet. Talaga namang worth to stand itong ating Donny at Belle. Kaya naman mga kachika, stay tuned for more DonBelle updates.